Ngayon ay October twenty-four, Thursday, four thirty na ng hapon at bibigyan ko kayo ng update dito sa amin sa Bulacan. Nakataas pa rin sa signal number two dito sa amin sa Bulacan, pero ang maganda ay hindi namin masyadong nararamdaman dito sa lugar namin yung signal number two. Pero kanina sobrang lakas ng ulan at saka hangin. Pero ngayon medyo naging kalmado na yung panahon. And then eto yung tubig dito sa amin sa ilog ay pa-low tide pa rin. Thank you Lord, kasi mamayang gabi ay high tide na naman. At ito kasi nagpapahirap sa sitwasyon namin dito kapag ka bumabagyo tapos nag-high tide pa, katulad ng nangyari kagabi. So dito sa kabilang baryo ay nag-high tide na siya, lumulubog na siya sa baha kahit hindi pa oras ng high tide. Ang high tide kahapon ay alauna ng madaling araw, pero dito makikita nyo na alas otso pa lang lumulubog na sa baha itong baryo na ito. At ang nakapagdagdag pa sa sitwasyon ay nagpapakawala ng tubig sa Ipo Dam at Bustos Dam kasi malapit na ito sa spilling level. Kaya kahapon pa lang ay nagtaas kami ng mga gamit, pero nakakagulat nitong madaling araw, itong alas tres, umapaw na yung baha dito sa loob ng bakuran namin at muntik na malunod itong mga aso ko, itong mag-ina. Buti na lang nagising ako at ayan, ipinasok ko sila dito sa loob ng aming tindahan at ayun yung dalawang tuta, Diyos ko po. Muntik na silang malunod, buti na lang nagising ako at ayan, medyo makulit yung nanay, gusto pang bumaba. Pero ang taas na talaga ng baha dyan.
Up, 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 up. Up, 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 up.
At eto, sobrang taas ng baha kaninang madaling araw. Halos umabot dito sa bota ko at awa naman ng Diyos, pagkaraan ng mga ilang oras, bumaba na rin ito. So mamaya ulit ang high tide. So ingat lang po tayo sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine.